Ako po si Ronelio Domingo.
Anong size na nga yan?
Hinahanap ko po ang anak ko kasi sampung araw na nawawala.
three by fifteen siguro yan.
Naglayas, nagtampo, napagalitan ko rin siya.
Try lang. Ano, papa-confirm ko kay Beng, pero i-try mo lang.
At ngayon, hinahanap na siya ng mom niya sa bahay.
Beng.
Mm.
Bakit hindi mapasok? Kaso sinabi ko rin sa, sa, sa mom niya na, na nawawala, naglayas.
Mm.
Kaya kung maaari lang na, umuwi ka na, hindi mo na siya papaluin.
Nakukontak ko na si Inbox rin.
Usap lang. Ano po.
Oo, sige na.
May nakapagsabi daw po sa inyo na yung anak niyo po ay
Hindi. Hindi, hindi natin ma-call.
Oo, kasi may kasama daw siya, may kasama
namamalimos na lang?
Si number ko ba?
siyang tomboy, may edad na.
Tumboy.
Mm.
Tapos, baka inuutusan na siya ma'am, magkano mamalimos. Kaya ganun. Kasi hindi ko, hindi ko makita-kita. Ano, may nagkasabi na sa akin yung mga dispatcher ba?
Mm.
Dispatcher sa mga multicab.
Tanungin ko kung pwede mag-call.
Uh, nagtatanong ako. Kasi pinakita ko ng picture.
Taga saan po ba kayo, sir?
So, ikaw barangay Bahile eh.
Sige po, sir, ah, panawagan po ulit tayo.
Yung tawag yung naga...
Kung sino man po yung nakakita, nakakita kay, kay sa anak niyo po, pwede niyo pong ipakita yun sa sir.
Kaya,
Tagal Bata pa si Sabi.
kung sino po ang nakakita sa anak ko itong, itong picture, ibigay alam lang dito sa bandera na para ma mahanap siya.
Sabi niya,
Pakiusap lang kung sino nakakita.
ay, Cho.
Ano kasi nag nag-aalala na kami mga mga, mga magulang na pong araw na kami nag-iikot-ikot dito sa ano, sa Puerto Princesa.
Si ate, Bandera.
Hindi namin na ano, kaya saan lang kami na pag umabot kami sa dulo. Doon na kami tuloy sa ano, sa kalsada.
Hindi na gumagawa, no?
Kasi umuwi namin ba yun, malayo pa.
Jokes, magkano ang upa ng
Mm.
Pamasahe namin ron, malaki ang pamasahe namin ron.
Di ba yung one meter,
Kaya dito na kami sa bayan, nag-ano, nag tambay, nakiusap lang po ako kasi nakakita. Kasi alam lang sana dito sa bandera. Para makasama ko yung ang anak ko, sampung araw na. Nag-aaral pa kasi siya.